Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At andito na naman po tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong May eight, twenty twenty-five. At sa lahat po ng mga subscribers po natin, viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada dito tayo sa May. Ayan, five pa rin po tayo dito. At uh, eight sa ating petsa, twenty-five sa ating taon. Yan, simplify pa rin po muna natin sila. zero plus five is five. zero plus eight is eight. At two plus five is seven. Yan, pasensya na po sa mga ingay po natin naririnig. Nasa tabing kalsada po kasi po tayo. At dito rin po sa bandang gitna. Yan, add lang natin. five plus eight is thirteen. At eight plus seven is fifteen. Ayan mga idol, at sa bandang baba, thirteen plus fifteen is twenty-eight. Yan po ang ating unang numero. Meron po tayong twenty-eight. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin itong tatlong numero natin dito. five plus eight plus seven is twenty. Ayan mga idol, ito po yung ating kapares na numero. Meron tayong twenty. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede na rin po natin matayaan yan. twenty-eight, twenty or twenty, twenty-eight. Ayan mga idol. At yan, two digits din po sila. Kaya simplify din po natin yan bago natin isumada. two plus zero is two. At dito sa twenty-eight, two plus eight is ten. At ayan nga, two digits po yung ten. Kaya simplify din natin. Kaya magiging one plus zero is one. And mayroon tayong two tsaka one na isusumada. Unahin po natin isumada ang two. Kunin muna natin yung twenty. Sumada twenty, two plus zero is two. Pwede rin po dyan ng eleven, sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin yung thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine, two plus nine is eleven. Ayan mga idol. At dito naman po sa one, kukunin muna natin itong ten. Sumada G is one plus zero is one. At itong twenty-eight, sumada twenty-eight, two plus eight is ten. Pwede rin po din yung nineteen, sumada nineteen, one plus nine is ten. At thirty-seven. Ayan, thirty-seven. So, ayan, sumada thirty-seven, three plus seven is ten. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong May eight. Meron tayong two, twenty, eleven, thirty-eight, twenty-nine, one, G twenty-eight, nineteen, at thirty-seven. Ayan, ganun pa rin po, rumble lang natin. Pipili po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero. At sa ating pong sample, ayan, kinuha natin dito ang ten, ten and twenty-nine.
ten and twenty-nine, two and nineteen, two, nineteen, at eleven, eleven at twenty-eight. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin nakuha sa ating sumada ngayong May eight. Meron tayong ten twenty-nine, two nineteen at eleven twenty-eight. Ayan, meron tayong tatlong sample dito. At uh, kung nagustuhan niyo po itong mga nakuha natin mga kombinasyon na yan, pwede, pwede rin po natin matayaan. O di naman kaya makapagdagdag, makakuha dito po sa mga naka-encircle po natin mga numero dito sa taas. Pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong May eight, twenty twenty-five. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.